Good day everyone! Usapang abroad naman tayo. Paano mo ba malalaman kung ang agency ay accredited ng P O E A? So let's begin. Open mo lang yung browser at i-type mo sa address bar w w w dot p o e a dot gov dot p h. At eto yung lalabas, Philippine Overseas Employment Administration. So here makikita mo kung accredited ba ng P O E A yung agency na a-applyan mo at mag-aasikaso sa'yo papunta sa abroad. Scroll mo lang. And eto makikita mo dito, status of recruitment agencies. Pwede mong i-search dito yung mismong pangalan ng agency. For example, Manpower. Manpower Agency. Then, click mo yung search. Ayan. So, dito makikita mo agad, zero agencies found with name starting with the word Manpower Agency. So, it means po na hindi po ito accredited ng agency, ng P O E A. Ngayon, kung wala ka pa naman agency, pwede mong tingnan lahat ng listahan ng agency na available dito sa P O E A or accredited. So, tap mo lang yung all agency at ibibigay na sa'yo lahat ng list. So, eto, meron ditong three thousand seven hundred thirty-three records found. Ibig sabihin, ganun kadami ang agency na pwede mong applyan na hindi talaga, hindi ka talaga may scam. And, syempre, makikita mo din dito yung address ng agency kung gusto mo mag-direct sa kanila. Saka yung email address at phone number. Ngayon, na-check mo na kung accredited ba ng P O E A yung agency na balak mong applyan. Tuturo ko naman sa inyo kung paano ba maghanap ng trabaho dito sa website ng P O E A. So, scroll mo lang din. At eto, makikita mo dito yung Approved Job Orders of Licensed Recruitment Agency. So, eto ay apro- naaprobahan na ng P O E A. Tap mo lang. Habang loading pa, huwag mong kalimutan mag-subscribe and please hit the notification bell para updated ka sa mga tutorial na ina-upload namin weekly. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung sample kung paano ba mag-search ng available job orders by country. So, tap mo lang yung by country. Ayan.
Pwede mong isubmit yung all countries or pwede kang maglagay ng specific country na gusto mong malaman kung ano ba yung mga available na job. Click mo lang yung arrow. At for example, gusto mong malaman kung ano ba yung mga available sa Canada. Click mo yung Canada. And click mo yung submit. So, eto po yung mga available na job orders sa may Canada. Ito yung position at ito yung mga listahan ng agency na pwede mong applyan. At makikita mo din dito yung date approved kung kailan ba inaprubahan ng P O E A. At dito sa may J O, J O balance or job order balance, kung ilan ba yung hinahanap nila. So, ganun lang po siya kadali guys kung paano tumingin ng mga available na position or trabaho sa ibang bansa. Pero syempre kailangan natin kontakin yung agency kasi katulad nito, nakanote dito sa may baba ng P O E A, important, verify with the agency if the job order is still active or not. So wag po tayo assume na assume, kailangan po munang i-verify natin para bago tayo pumunta dun sa may agency, mas maganda na kontakin muna natin sila by email or sa may contact number nila.